Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Programa.
Mhm. So may target date po ba tayo para kung kailan na halimbawa eh dapat by year ganito ay naka two hundred community centers? Meron po bang ganon? O basta okay.
Meron.
Ano po ang target natin, Doctor Loreche?
Sa, dahil medyo kailangan pa natin talagang ibenta, no, ang idea at programa na yan sa lahat at malayo din naman ang ating pwedeng marating pa. Sa taon na ito lang, we are looking at being able to encourage our L G Us, no, na ma-promote natin yan at ma-launch natin. We're looking at around fifteen all over the country for twenty twenty-five. And by twenty twenty-six, makakadagdag na naman tayo. Hanggang sa twenty twenty-eight siguro, baka kalahati na ng ating mga, mga, di, uh, mga local government units ay meron ng ganyan.
Mhm. Okay, may
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!